Fish on mga boss. Ala, ang dami. Ang dami nila dito. May nahuli tayo mga boss. Umuulan na. Kita niyo yung ulan mga boss oh. Yun. Oops. Huwag ka masyadong tumalon. Makakawala ka. Fish on mga boss. Ala, ang dami. Ang dami nila dito. May nahuli tayo mga boss. Umuulan na. Kita niyo yung ulan mga boss oh. Fish on na. May na-fish on pa tayo. Huwag kang makawala ha. Yun. Oops. Huwag ka masyadong tumalon. Makakawala ka. Sasa na naman. Grabe talagang sasa dito. Ang dami nila. Ah, ang hirap nito kasi umuulan. Mm. Umuulan mga boss. Uy, natumba yung payong natin. Ah, hirap pag umuulan mga boss. Whew. Pero naka-fish on pa rin tayo kahit umuulan. Sasa pa rin kahit gabi na. Uh, hirap talaga ng ulan. Mm-hmm. Ayusin natin ang payong natin. Hirap ang ulan. Naka-fish on pa rin kahit ulan. Ano? Fish on. Sasa. Malaki oh. Malaki mga boss. Ah, nilamo niya oh. Nilamo na yung linya mga boss. Yung ating hook. Malalim yung pagka ano. Sasa pa rin ang target natin kahit gabi na. Hmm. Sa umaga, sasa. Sa gabi, sasa pa rin. <laughs> Walang katapusang sasa. Kunti lang itong pain natin. Okay lang kahit umulan. Basta wag lang mahangin. Mahirap masyado pag mahangin mga boss. Balikan natin yung lugar. Dami nila doon. Kinagat niya yung pain natin habang nagsisit up tayo ng payong. <laughs> Hindi ko makagat. Fish on. Fish on na naman. Ano to? Basura? Mukhang basura itong nakuha natin.
<laughs> Basura. Ang laki ng basura. Ang hirap talaga pag ulan. Marami pang basura. Yan pa yung pain. Hindi pa nawala yung pain. Ayan, wala nang ulan. Sana mawala talaga ng tuluyan yung ulan, hindi na bumalik. Fish on. Fish on mga boss. Fish on pa. Anong isda to? Baka hindi to sasa, hindi naman tumatalon. Asan na siya? Nasa ilalim. Uy, tabas. Bumalik na ang tabas mga boss. Ang tabas. Tabas is the key. Nandito na ang tabas. Tabas na malaki. Yan ang tabas. Kahit umuulan, nakatabas tayo ng malaki. Malaking tabas mga boss. Oh. Yan, nilunok niya. Yan. Nilunok ang ating, nilunok niya ang ating kawil. Ang hook. Oh, malaki mga boss. Pagka ganitong size na tabas, malaki na to. Pangalawa. Ano kaya itong, ah, grabe. Dami talagang sasa. Ano kaya itong isda na to? May kumagat. Hmm, ngayon pa lumalaban. Sasa na naman siguro. Nagtaka ako, kinain niya bigla. Oh, ngayon, malakas na siya lumaban. Ay, sasa. Mira. Parang hindi kumain. Hindi ko na malaya na kumain. Natanggal pa to. Wala pa. Uh, tama na. Wala ka pa. <clears throat> Pangatlong sasa. Pangatlong isda pala. Pangatlong isda natin sa gabing ito. Wala na yung ulan. Ayan mga boss, pangatlo. Di ko na malaya na kumagat pala. Ang ubos na yung pamain natin ah. Kunti lang yung pamain natin mga boss. Fish on. Loh, grabe. Anong nangyari sa tubig dito? Grabe ka ano. <laughs> Fish on mga boss. Mukhang bugaong to mga boss. Bugaong to. Kung humila, bugaong talaga siya kumilos. <laughs> Grabe ang tubig dito oh. Yun. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Bugaong talaga, hindi ako nagkamali. Bugaong.
Grabe ang tubig oh, hindi malinaw. Ayun. Nice fish. Nice catch, bugaong. Ay, bro. Ang kunti lang yung nakahawak sa kanya na ano. Bugaong. Hey, yung pain nandyan pa. Uy, uh, tumalon pa. Grabe, ano ba nangyari dito? Hindi malinaw ang tubig. Sa ulan siguro to mga boss. Fish on, bugaong. Wala, grabe kalubog yun eh. Grabe, lubog oh. Lubog kayo. Murag gikan na pulis kanal. Agoy, natanggal. Putlig tiil. <laughs> Natanggal. Natanggal ang amaw. Uy, hindi na record. <laughs> Sabi ko na nga ba. Baliktad na naman yung napindot natin. Pero fish on tayo mga boss. Ayan oh, tabas. Pangalawang tabas. Ayan pa yung pain. Oh, wala ka pa. Pwede pa ang pain natin. Tibay ng pain na to ba? Tibay itong pain na to. Yan ang huli natin mga boss oh. Oh, panglima. So mga boss, hanggang dito yung ating video mga boss. <laughs> So marami na tayong huli. Medyo marami-rami din. Uh, kahit umulan, hindi tayo nag-give up. Patuloy, tuloy pa rin tayo <laughs> kahit umuulan. Pero pag humangin yun mga boss ng malakas, wala na, uwi na ako noon kasi mahirap pag may payong ka tapos mahangin, baka tumaob ka. Ito yung huli natin mga boss. Oh. Okay na yan mga boss. Okay pa sa all right ang ating huli. Yan. Dalawang tabas. Dalawang tabas, dalawang sasa, tsaka isang bugaong. Hmm, buhay pang bugaong. Oh. Tagal mamatay ng bugaong na to. Yan. Okay na okay na ang ating huli. Sakto na yan. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, sana ay mag-subscribe kayo mga boss. Paki-like and share ng ating video mga boss para sa marami pang fishing adventure natin. Uh, ngayon gabi ulit ako tumira kasi wala na akong oras sa umaga ngayon. Sa susunod na mga araw, baka may oras ako sa umaga. Titira ulit tayo sa umaga. Alam mo na mga boss, like, share and subscribe. Sniper Elite, shout out.